Hi guys! Magandang araw! Ngayon nga ni ay naisipan kong putong bigas naman ang merienda namin. Putong bigas na malaki at cheese overload nga itong ginawa ko. Napakalambot at napakasarap nga ng putong bigas na iri.
Mm.
Sa isang slice nga nito ay talaga namang busog na busog ka na.
Mm. Sarap.
Ito nga yung kalahating kilo ng bigas na binabad ko kagabi. Atapon ko nga ni yung pinakasabaw niya na tangasabaw ko nga ni dito ay yung gata ng niyog. Bali two cups ng gata ang ginamit ko dito at pinaghalo ko na yung unang piga at saka pangalawang piga. Dito ko nga ni giniling sa aking blender ng paunti-unti. Hindi natin pwedeng damihan ng lagay at mahihirapan ang blender sa pag-ikot. At ang pinakasabaw ko nga ni dyan na itong gata ng niyog. Medyo matagal-tagal nga nila ang bago ito mapino. Kung wala ka namang blender or ayaw mong gumamit ng blender ay pwede mo namang ipagiling sa palengke. Pagkatapos ko nga ning magiling lahat ay naglagay na ako dito ng one fourth kilo ng puting asukal. Hinalo ko muna ito hanggang sa ma-dissolve yung asukal. Pagkatapos ay naglagay naman ako dito ng baking powder at vanilla. Tapos hinalo ko lang ulit yan hanggang sa matunaw yung baking powder. Pagkatapos kong mahalo ay paalsahin ko muna ito ng mga thirty minutes to one hour. Dini nga ni sa aking baking pan na gamitin ay naglagay ako ng dahon ng saging sa pinakailalim. Nag-brush na rin ako ng konting oil. After thirty minutes nga ni ay umalsa na siya at hinati ko nga ni ito sa dalawa dahil maglalagay ako ng kulay. Kulay ube nga ni ang naisipan kong ilagay dini sa isa. Pagkatapos ay sabay ko ngang nilagay yan dito sa baking pan. Ginadgaran ko na nga rin ito ng cheese. Nung kumulo na nga yung tubig ay sinalang ko ito sa forty-five minutes sa medium high heat.
After
forty-five minutes nga ni ay nilakasan ko na yung apoy at niluto ko ulit ito ng fifteen minutes. Bali umabot nga ng isang oras bago ito naluto. Kung gusto nyo naman na putok na putok siya ay pwede nyo itong lutuin sa malakas na apoy. Dahil nga medyo makapal ito ay ginamitan ko ito ng barbecue stick para malaman ko kung luto na. At kung medyo basa pa nga sa loob ay pwede namang magdagdag na lang kayo ng oras sa pagluluto. After nga ning maluto ay pinalamig ko muna ito ng bahagya.
Nung malamig na nga ay ni-scrape ko lang ng kutsilyo yung pinakagilid. At dahil nga ni cheese lover ako at gusto ko ay cheese overload, ay nagdagdag na naman ako dito ng cheese. Mas masarap naman talaga sa puto ay maraming cheese. Eto na nga at titikman na natin itong putong bigas cheese overload.
Mm, mm, mm.
Napakalambot at talaga namang napakasarap.
Mm.
Sa isang slice nga ay talaga namang sulit na sulit ang gutom mo dito.
Mm. Sarap. Mm. Harap.